Sarap buhay tayo ngayong araw na to mga boss dahil maghapon tayong walang ginagawa. Nakaupo lang tayo dun sa office natin, sa magulong office natin. <laughs> Ayan, at uh, wala tayong ginagawa. So wala talaga. Anong gagawin natin kung wala tayong gagawin? Ganun lang kasimple yon. Pero biglang uh, nag-chat sa akin yung boss namin na babae at uh, okay na daw, ready na daw yung mga sweater, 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 oh, yan, na pinagawa niya.
Gago!
So kukunin namin ngayon, isasama ko tong si Arnel. So tara mga boss. Ito, kasama ko si Dagul. Papakita ko sa kanya yung pagkukunan para sa mga susunod na kabanata. Siya na yung uh, mag uh, anong tawag doon? Mag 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 magpipik or mag uh, kukuha. Pucha, pinapahirapan pa natin yung mga sarili natin. So walang size to eh. Sa pinagawa namin walang size kasi oversize siya. So ayan, pupunta muna kami doon. Ayun si Dagul, pinapa-doorbell ko doon. Sabi ko, nandito na kami. So ako ngayon yung driver niya. Mamaya pagbalik niyan, magtatanong pa yan. Dahil umalis siya, hindi niya alam kung anong sasabihin doon. So antayin natin dito sa sasakyan. Andito na ulit tayo sa Boss Print, mga boss. Ayan, bros pala, bros.
Dalawang beses na yan!
Sorry na. So eto, bali nakuha na ni Arnel, si Dagul. So nine box daw to, madami-dami. Ayun, uh, size M, size S. So kinukuha pa ni Arnel dun sa kabila. Ayun yung uh, may-ari nung uh, printing. So kasya naman yan, Nonel. Kasya yan, kasya yan sa siyam. Ayan, hindi siya magkasya dahil sa sobrang laki. So ayan, bali punong-puno. Punong-puno ng uh, sweater ang aking uh, si Toyo. So kumasya naman. Ayan, babalik na kami warehouse. Let's go! Oh, oh, shout out doon muna.
Shout out.
Tingnan nyo naman, sarap buhay. Ako pa yung driver niya. Oh. Pagda-drive ko pa yan.
No, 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 no.
Saan siya makakakita, di ba? Oh, matutulog lang yan sa biyahe. Ako yung magda-drive. Saan pa sila makakakita ng katulad ko, Nonel?
Kaya nga kuya.
Tignan mo nga naman, oh. Ako po yung magiging driver. Oh, tara, balik na tayo. Pinaparusahan ko, pare. Pinaparusahan ko siya ngayon.
Si, yaka. Mio una, mio una scatola.
B- binabawian ko. O, ayan. Naglabasan ng mga ano.
Oh, subito, subito jaka.
Uh, kasi ka, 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 kawawa na daw yung jacket niya, no? Tingnan nyo naman. No?
No, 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 no.
Mio uno.
Parang ganyan din yata parang yung ano. Ah, oh, nagkagulo na.
Pelpa, pelpa.
To, nga pre, pre, guarda. So, nine, ano yan, nine bucks, nine bucks. Ayan mga boss, binababa na ni Arnel.
Buwale, buwale, pelpa.
Para maglabas ka ngayon sa, tignan mo yung anong itsura.
Oh, guarda misura.
Yan. Siyam. Siyam na kaon, magmula extra small hanggang X L.
Oh, guarda misura.
Binili ni Arnel yan para sa inyo. Arnel.
Yan ang papasko ko sa inyo, ah.
Ah, papasko daw ni Mayor. Kagulo ang mga boys, oh. <laughs>
Pelpa.
Pelpa yan, pelpa. Sweater, sweater.
Pwesto large. Large pwesto.
Peace out.
Anong sumingil na lang?
Bakit? Gusto mo pang umextra? Ah. Eh, tahimik na tayo. Tignan mo naman, oh. Puro na tayo no, nakatayo, nakaupo, nagse-cellphone.
Ano ka, kwatro.
Oh. Naka-D four, oh, puro na nagse-cellphone. Pero siyempre, kung gusto mo pa rin lumabas, edi bibigyan kita ng labas.
Request, request.
Ah.
Tama na wala.
Ano ba, ano ba bukas, pare? Ano ba bukas? Merkules.
Webe, U B D.
Joby D na ba bukas?
Oo, oh, Merkules ngayon na eh.
Ah, Joby D, no?
U B D.
May Torino, no?
Oh, pwede.
Oh, yeah. Oh, tutuhanin na natin yung prank mo.
Oh.
Bibigay na natin sa iyo, Torino.
Tako.
Ah.
Tatlo na driver ng Torino ngayon.
Oh, mag-isa ka, Torino.
Kapo.
Ah. Ayaw mo?
Sa daan? Ayaw mo sa daan?
Ah.
Sagdan naman yun.
Ah, ayaw na, ayaw na lumabas.
Oo. Sandaan. <laughs> Laban mo, sagdaan.
Wala na. Tapos na yung mga extra-extra. Kabanata ng extra. Puro bida na lalabas ngayon.
Wala na extra.
Ah, tignan mo. Yan, nakakaupo-upo na. Pero kahapon, ginasa yung dalawa. <laughs> kung, kung kailan wala si Pare Willie.
Tatlo? Oo nga pare.
Oh.
Bumawi, bumawi naman ako kanina.
Tapos pare, ang masama pa, edi ginagasa yung dalawa.
Oo.
O pumetiks pa to. Nat natulog sa Malpensa.
Pumitek.
O di pag
Ah, dapat eh, pwede ka naman umextra kapon dyan, bo.
o di pagtapos ng mga to, nagbasura pa na napakadami.
Oo. Oh.
O. Tingnan mo pa.
Hindi na ako, ikaw na ang boss.
Tingnan mo padali mo minsan.
Oh, nag-deliver ako ng Delpico.
Ah. Ah, oh, pap, sige, magpaliwanag ka, magpaliwanag ka.
Ngayon, Dominic, Dominic, ako yung nag-deliver ng Delpico.
Oh.
Dominic, yun ako ng Malpensa.
Oh, tingnan mo.
Hindi, hindi mo alam ang oraryo.
Tapos, wala, hindi ako tinawagan. Sabi daw ni Pareng Badong, tawagan mo si Pareng Josel.
Oo.
Aba, nakabanat ng kanya.
Ay, nag, ay, kanyang diskarte.
Tuma tumawag ang Malpensa sa akin.
Ah.
Sabi sa akin, Josel, ba't ang aga ng driver mo?
Oh.
Ha?
Ay, siya.
Sabi ko, wala, wala pa akong tinatawagan.
Guma, gumawa pala ng sariling diskarte.
Ah, eh di tulog.
Gawa kasi ni Bunso eh. Hindi
Tulog dalawang oras doon.
Gawa ni Bunso.
Eh naka.
Akala, ang akala ni Bunso, pronto na yung panlunis.
Oh. Oh.
Eh di pinuntahan ko na kahapon. Baka akala ko, kung pipick upin na lang. Nako.
Pero hindi, hindi mo ikinulit kay Pare Josel.
Ah.
Eh di, akala ko yung Lunes na eh, pronto na eh.
Oh, buti na lang hindi tinapos yung pag-separate ng gulay kahapon.
Oo.
Kung hindi, makakarma siya. Balik niya dito alas otso. <laughs>
Oo nga.